Ang pag-alam sa ating mga personalidad ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang sa ating personal na pag-unlad. Bilang resulta nito, makikinabang ang ating edukasyon, career, maliliit na mga negosyo, relasyon, at buhay sa pangkalahatan. Maaari itong maging isang tunay na eye-opener kapag napagtanto natin na iba ang nakikita ng ibang tao sa mundo kaysa sa atin. Kaya narito ang mga sikretong strengths ng mga tahimik na tao. Number 1. Ang mga tahimik na tao ay may mas mahabang attention span. Ang pag-upo sa katahimikan ay maaaring makatulong sa iyo na mapabuti ang iyong konsentrasyon at focus. Bukod pa rito, ang mga taong tahimik ay hindi madaling magambala. Ang pamumuhay sa kasalukuyang sandali ay hindi mahirap para sa isang taong nagpapahintulot sa kanilang sarili na huminto at magmasid. Nahihirapan ka bang gumawa ng mga desisyon at paghuhusga? Kahit pagpili ng ulam sa tanghalian na bibilhin mo ay nahihirapan kang mag-decide. Ang pagiging mag-isa ang nagbibigay daan sa mga tahimik na tao na alisin ang pagdududa sa sarili at takot na ginagawang mas madaling sumulong at gumawa ng mga tamang desisyon. Ayon sa maraming pagaaral, ang mga introvert ay mas malikhain kaysa sa mga extrovert. Ito ay dahil sila ay may posibilidad na mag-isip ng higit bago magsalita o magsulat. Mas alam din nila ang kanilang paligid dahil mas nag-oobserba sila kaysa sa pakikipag-usap sa iba. Number 2, ang mga tahimik na tao ay magaling sa paghahanda. Ang mga tahimik ay talagang naghahanda pagdating sa paggawa ng trabaho, paghawak ng isang gawain, o kahit sa pakikipag-usap. Maaari silang maging handa para sa anumang sitwasyon sa pamamagitan ng pagpaplano ng maaga. Ang paghahanda ang nagpapahintulot sa kanila na makumpleto ang kanilang mga gawain ng mas mahusay. Ang paghahanda ay magbibigay daan din sa kanila na sabihin ang mga tamang bagay sa tamang oras pagdating naman sa komunikasyon. Sa halip na magsabi ng marami ay madalas nilang sabihin kung ano lang ang kinakailangan gamit ang mga angkop na salita. Pinahalagahan nila ang non-verbal na komunikasyon o body language tulad ng mga ekspresyon ng mukha, kilos, postura at tono ng komunikasyon. Ang kanilang kakayahang makinig ang nagbibigay daan sa kanila na maging sensitibo sa iba. Naniniwala sila sa aktibong pakikinig at pagbibigay ng espasyo at pagkakataon para sa iba. Number 3, ang mga tahimik na tao ay thoughtful. Ang mga tahimik na tao ay maaaring maging maalalahanin dahil sa pangkalahatan sila ay mapagmasid, mabuting tagapakinig at sensitibo. Naaalala nila ang mga mahalagang detalye ng mga nakapaligid sa kanila. Halimbawa, kapag naaalala nila ang isang kaibigan na nagsabi sa kanila na gusto niya ang isang partikular na manunulat, kaya magreregalo sila dito ng isang libro ng manunulat na yon. Kapag dumarating naman ang mga miyembro ng pamilya ay laging nakahanda ang kanilang mga paboritong merienda.
Siguro hindi tahimik ang ilan sa mga taong kilala mo na ganito, pero ito ang mga bagay na napapansin at naaalala ng mga peaceful na tao dahil mahalaga ito sa kanila. Ang pagbibigay pansin sa mga maliliit na bagay ang makakatulong sa mga taong tahimik na makita ang isang bagay na hindi agad nakikita ng iba. Number 4, ang mga tahimik na tao ay magaling sa pagsusulat. Ang pagsusulat ang pinakanatural at pinakamahusay na strength ng isang tahimik na tao. Ang pagsusulat ang nagbibigay daan sa kanila na maging mas madaling makuha ang kanilang mga isip at katawan. Ito ay nagsisilbing isang katalista para sa kanila na malayang sumulat at tapat tungkol sa anumang kanilang iniisip. Ang pagsusulat ang nagbibigay daan sa kanila na mag-isip, pinuhin at makabuo ng mga ideya at mga solusyon. Kung tahimik ka, malamang na natuklasan mo na ang pagsusulat ay isang mahusay na paraan upang ipahayag ang iyong sarili at ayusin ang iyong mga saloobin. Ang pagsusulat ay nagbibigay daan sa kahit na ang pinaka-introvert sa atin na tumutok sa isang paksa sa isang pagkakataon at kahit na maalis ang ating mga iniisip sa ating mga ulo. Maaari mong matuklasan na magagawa mo ito ng mas mahusay kaysa sa pakikipag-usap sa iba na nagbibigay sa iba ng insight kung sino ka. Ito ay tungkol sa pag-eksperimento upang mahanap ang pinakamahusay na option para sa mga tahimik na tao. Number 5, ang mga tahimik na tao ang pinagmumulan ng empathy. Naranasan mo na bang makipagkita sa isang taong tila hindi tumitigil sa pakikipag-usap? Doon pumapasok ang lakas ng mga tahimik na tao. Ang mga tahimik na tao ay may likas na kakayahan na magkaroon ng kamalayan sa iba at makatanggap ng mga di malinaw na pahiwatig na maaaring makaligtaan ng iba. Pagdating sa pagbuo ng malusog at produktibong mga relasyon sa mga katrabaho o kaibigan, ang empatiya ay maaaring makatulong ng malaki. Ang mga tahimik na tao ay makakatulong upang lumikha ng isang mas inklusibong lugar ng trabaho at tumulong din sa pagtupad ng mga propesyonal na responsibilidad. Merong maraming mga pakinabang kung magagawang ilagay ng isang tao ang kanyang sarili sa sapatos ng iba sa anumang industriya. Ang isang mahusay na pag-unawa sa kasalukuyang kalagayan ang nagbibigay daan sa mas mahusay na paraan ng paglutas ng problema at mga resulta. Number 6, ang mga tahimik na tao ay matalinong tinitimbang ang mga opsyon. Ang excitement ng isang sariwang konsepto kung minsan ay nadadala ang mga extrovert. Ang mga tahimik na tao sa kabilang banda naman ay lumalapit sa paggawa ng desisyon ng mas analytical na isinasaalang-alang ang maraming mga sitwasyon. Ang strength ng tahimik na mga tao dito ay tungkol sa pagbabalanse sa mas mapusok na mga katangian ng mga extrovert na miyembro ng grupo. Sa pamamagitan ng pag-iisip sa mga bagay na hindi nila isinasaalang-alang, ang mga insight ng mga tahimik na tao ay umaakma sa enthusiasm ng mga extrovert na posibleng magkaroon ng malaking epekto sa pagkamit ng isang epektibong resulta.
Number 7, ang mga tahimik na tao ay may kakaibang estilo ng pamumuno. Ang mga tahimik na tao ay self-sufficient at self-motivated. Tulad ng mga naunang sinabi, sila ay mahusay na creative thinker at magdadala ng mga bagong dimensyon at balanse sa isang grupo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na maaaring hindi sila gumana sa parehong paraan tulad ng kanilang mga extrovert na katrabaho. Dapat silang bigyan ng oras, espasyo at pagkakataon na laruin ang kanilang sariling mga strengths. Ang mga extrovert na leader ay nagpapalabas ng kumpiyansa, ambisyon at pagiging magiliw na lahat ay kanais-nais na mga katangian. Gayunpaman, dahil ang mga introvert at tahimik na mga tao ay hindi gaanong nagsasalita, sila ay madalas na itinuturing na mas mahinang mga pinuno. Ngunit sila ay may kakayahan sa communication synthesis, thoughtful preparation, serene concentration at ang kakayahang pakalmahin ng iba sa mga mapaghamong panahon. Number 8, ang mga tahimik na tao ay palaging may reflections. Ang mga tahimik na tao ay madalas na nakikipag-usap sa kanilang sarili. Alam mo ba na ang tahimik na oras ay makakatulong sa iyo na bumuo ng iyong intuitive side? Dahil nakikinig ka sa iyong sarili ng higit kaysa sa iba, ang pakikipag-usap sa sarili ay isang mahusay na diskarte para sa pagtaas ng instinct. Itinataguyod nito ang pag-unlad ng gut feeling at ang intuitive na kalikasan na kailangan para mabuhay. Bilang resulta, ang mga taong tahimik ay mas self-aware. Ang pag-iisa sa kanilang mga iniisip at katahimikan ay maaaring makatulong sa kanila na gumawa ng mga sadyang pagbabago sa kanilang buhay. Ang pananatiling tahimik ay isang mahusay na paraan upang i-off ang gulo kapag may magugulong sitwasyon at kalituhan sa kanilang paligid. At number 9, ang mga tahimik na tao ay stable. Ang mga tahimik na tao ay dumaranas ng mas kaunting pananakit ng ulo at migraine, samantala ang mga taong stress ay madaling kapitan ng sakit ng ulo. Napansin mo na ba kung paano nawawala ang anxiety ng iyong araw kapag nakaupo ka sa isang tahimik na silid at hinahayaan lang ang lahat? Ang mga tahimik na tao ay marunong maghinay-hinay at mag-relax sa katawan at isipan. Ang isang tahimik na tao na nag-iisa sa kanilang mga iniisip ay maaaring magkaroon ng emotional stability. Hindi sila mabilis na magalit at ang kanilang mga isip ay tila umiiwas mula sa mga pagkagambala. Ang isang emosyonal na matatag na tao ay mas mahusay sa pagharap ng mga problema at paggawa ng mas matalinong mga desisyon sa buhay. Ang balanse ay mahalaga dahil pinagsasama-sama nito ang iyong isip, katawan at espiritu sa pang-araw-araw na buhay. Naiintindihan ng mga tahimik na tao ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kanilang espiritual at pisikal na sarili. Naiintindihan din nila na dapat nilang gamitin ang lahat ng kanilang mga senses upang iposisyon ang hagdan ng kanilang buhay upang hindi ito bumagsak. Ang mga tahimik na tao ay hindi na iniisip na kakaiba tulad ng dati. Oras na upang ipakita ang mga katangiang ito sa mundo at gamitin ang mga ito bilang mga superpower.
Ang mga grupo at mga komunidad ay nangangailangan ng magkakaibang personalidad, background, ideya at mga karanasan. Kahit na ang mga strengths ng tahimik na mga tao ay hindi palaging napapansin tulad ng sa mga extrovert na tao, napakarami nilang pwedeng maiambag. Kung isa ka sa kanila, bakit hindi bigyan ito ng pagkakataon at ilang oras upang kilalanin ang iyong mga halaga at ilabas ang pinakamahusay mong bersyon? Nga pala, alam mo ba kung bakit maraming naiinggit sa mga Sigma introvert? Panoorin mo dito.